Waste.
Oh guys, sampu ba?
Ayan.
Dalawang daan.
Dito daw tayo, dito.
Oh, dito, dito, dito tayo.
Normal.
Nauuna na po si Paknot.
Ina inaamoy lang yun kung saan yung gulong.
Andiyan na po sa una si Jegong Bayawa, si Jegong Paliparan.
Likod, di ba? Hoy, oklong! Oo ha! Oo ha!
Kaway-kaway, Jegong Pano.
Hey, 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 hey! Kanya-kanya sila mga, parang mga ano, hayop, may kanya-kanya sound.
Oy, patay na, bumaba ka dyan!
Wow.
Video.
Hanggang ano sila, hiwa-hiwalay.
Dito kami ngayon sa gubat na ito.
Hindi. Hindi, hindi yan tinabasan, magsasangayan sa
Wala kaming alam kundi maglakad, maglakad.
yung diretso yung tapos. Bawat sanga yan, pinuputol.
Ganda, no?
Para hindi magano.
Doon tayo picture tayo.
Gagawin puno yan na ano yun.
Parang ting-ting pa yan nun eh.
Ang dami, oh.
Mga three years pa yung four.
Ah, bata pa, no?
Mahal yan.
Depende, pare. Pagka malalaki na.
Pwede ba manghingi? Nag-iisang puno tayo.
Malaki na nga.
Dito ba daan? Dito ba daan?
Three years pa lang daw. Bata pa. Hindi, ano na yan? Five years na yan. One to five years na. Puta pag nag-ten to, ganito na yan. Eh, malada, eh, maladanan tayo dyan, malalaki.
Buti ba, buti wala nagpuputol.
Hinahanap to eh, may permit yan.
Oh.
Ah, ayan. three sixty. three sixty.
Okay na.
Balik sa akin.
<laughs> Nakakahilom po na.
Ano tayo?